Yun, mga boss, so magbutang tag 1,000, mga boss. I-plant nato ang 1,000, mga boss, diri. So atong buhaton, mga bossing. Ang problema karon, mga boss, wala akong dala ang plastic para di siya mabasa, mga bossing. So itong buhaton, mga boss, nako karon diri sa playground. Ibutang ko ni diri, mga boss. Na mga boss, oh, 1,000, mga boss. So diri nato ibutang 1,000, mga bossing. Na mga boss. So kamo na bahalag pangita ni, mga bossing ko. Ayun. Kamo na bahalag pangita na, mga boss, ha. So di ko magsaba kung aha ni dapit, ano, hulog na kong coins. Aha ni dapit, mga boss, sa playground. Basta naa ni siya sa playground, mga bossing. So paunhanay na lang, mga boss. Paunahan na lang, mga bossing, sino makakuha dyan, mga bossing, ha. So nandyan yung nilagay natin 1K, mga bossing ko. So hanapin niyo lang, mga boss.